For better, but now ay worst ang sitwasyon ng magkasintahang ito. Couple din kasi silang inaresto dahil sa drugs. <laughs> At si Kuya may baril pa.
Ito, hindi natin inaasahan na may baril siya during the bypass. Bigla siyang bumunot ng baril. Buti, naagapan ng tropa natin, nahawakan at naagaw yung baril.
Honest naman ang dalawa sa illegal nilang ginagawa.
Gawa po ng kahirapan po. Yan po yung pinakamadaling paraan mo eh.
Nagbebenta na
Hindi po ako nagbebenta kung ano lang po. Masama lang po.
Tuloy, patong-patong na kaso ang sabay ninyong haharapin.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.